Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. At ang topic natin ngayon, mga lalabs, mga vayots, very interesting. Bakit? Abay, na biglang from the weak, biglang tumapang si <laughs> Presidente Angag, no? At may back sa mga sinasabi ni VP Sara na natakot siya para sa kanyang buhay <laughs> na ipapatay siya ni VP Sara. <laughs> Nagsalita ngayon, no? At nakakabahala daw. <laughs> So, ito, panoorin po natin ang video at magbigay po tayo ng komento reaction. Pero bago po yan, paki-like po, subscribe kung magustuhan po ninyo ang aking channel. Maraming salamat! Ito kay, nakuha ko to kay Pambansang Loyal. Nakakabahala daw.
Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin itong mga nakaraang araw.
Huh?
Nandyan
Nakakabahala din kasi yung mga ginagawa ninyo ngayon sa administrasyon mo, Pangulong Bongbong Marcos. <laughs>
ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung gano'n na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan
Pati Vice Presidente. Kung nabahala ka, Mr. President, sa pagpatay sa iyo, paano din yung pagpatay ninyo sana kay Vice Presidente na hindi nagtagumpay? Bakit hindi ninyo pinabulaanan yung post ni Sass Rogando Sasot? Nasabi niya bago yung birthday. Kaya pala, ni VP Sara, kaya pala tinanggalan ninyo siya ng kanyang mga matagal ng mga bodyguards, mga security guards niya dahil pinalitan ninyo ng Philippine Security Group dahil pala may plano kayong gugurgurin siya. At andyan sa leeg ni VP Sara ang ebidensya. Ay, nababahala ka para sa buhay mo. Pero hindi kayo nababahala na pinapagurgor ninyo si VP Sara. Si VP Sara na mismo nagsabi ha. Binalak nila akong gurgurin pero hindi sila nagtagumpay. Bakit hindi mo yung pabulaanan, Mr. President?
na mamamayan? Yung ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay
Tama ka. Yung kriminal na ginawa ninyong pagpatay sana kay VP Sara through Presidential Security Group na itinalaga mo kasi from your office eh. Presidential Security Group according to Sass Rogando Sasot.
Dapat lang, tama ka lang sa sinasabi mo na hindi dapat palampasin ni VP Sara ang kababuyan. Kawalang hiyaan na ginawa mo, Mr. President, at ng mga kasabwat mo sa kanya. Tinulungan ka ni VP Sara na manalo pagka-presidente dahil si Leni Robredo na nga lang hindi mo pa kayang talunin. Talunan ka na since 2016. Manggagamit kayo. Pagkatapos ninyong mapakinabangan ang mga Duterte, pagkatapos maipalibing ni Duterte, Presidente Duterte, ang tatay mo, na wala man lang kahit isa, kahit si Cory, na kamag-anak na related na sa asawa mo, mula Cory hanggang Pinoy, nandidiri sa tatay mo, BBM, na ipalibing sa libingan ng mga bayani. Bukod tangi si Pangulong Duterte lang ang naglakas ng loob. At ano pa? Siya lang si Leila de Lima na tinulungan mo na makalaya para gamitin over Duterte. Para sila ng mga Duterte. Kasali sa nagrarally sila Kiko Pangilinan na hukayin sa libingan ng mga bayani ang ama mo. Pero anong ginawa mo? Pinalaya mo dahil sa utos ng Amerika. Mamaya ha? May ano tayo dyan sa utos ng Amerika na yan kay Leila de Lima kung hindi ko pa na-delete. Tama lang na si VP Sara pumalag. Hindi nga dapat niya palampasin ang ginawa ninyong kababuyan sa kanya pagkatapos kayong tulungan. Ang kapal ng pagmumukha mo, Bongbong Marcos.
Aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold
Papalagan mo? Ito'y aking papalagan. Sabi niya, palagan mo yung sarili mo. Dahil ikaw eh, Presidential Security Group ang pumatay sana, nagtangkang pumatay kay VP Sara bago ang kanyang birthday. So kaninong utos yon? Sa'yo!
the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas.
Pinalagaan mo nga ba?
Hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives.
Ito ngayon ha?
Ang katotohanan
Dito mga lalabs, mga bayots, pinatutunayan ni Bongbong Marcos na siya talaga ang pinuno or punot dulo ng panggigipit kay VP Sara. Nauna nang sinabi ni Martin Romualdez kamakailan, di ba, sa kanyang ambush interview?
Na sana sagutin na lang, di ba? Sinabi, hinamon pa ni Martin Romualdez si VP Sara na sagutin sa Kongreso ang mga tanong sa kanya sa 125 million confidential intelligence fund na finorward ng bangag na presidente na ito sa opisina ni VP Sara. Tapos, ito yung ginamit ni Bongbong Marcos, ni Liza, at ni Martin Romualdez sa Kongreso ngayon laban kay VP Sara. Malinaw dito sa sinasabi ni Bongbong Marcos na siya ang may pakana sa lahat ngayon ng panggigipit ng Kongreso kay VP Sara. At pangalawa, after ni Romualdez na nagsalita, na harapin ni VP Sara ang mga katanungan about sa Confidential Intelligence Fund 125 million sa Kongreso. Sinundan ni France Castro, di ba? O, na nagpa-contempt kaya hindi nila kaya si VP Sara i-contempt. Yung tauhan ni VP Sara na malapit sa kanya. Yun na kasi alam lang masasaktan si VP Sara. Kaya yun. So, si France Castro din, sinabi niya, sagutin niya. Tinawag pa nga ng isang convicted felon na si France Castro, si VP Sara na ipokrita. The nerve ng putang inang kriminal na si France Castro na tawagin niya yung isang vice presidente na ipokrita. Di siya nahiya sa sarili niya. Convicted criminal child abuser. Tinatawag pang Your Honor dyan sa putang inang kongreso. O ito, ngumingiwi ang putang inang presidente.
Ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang
Yun na nga eh. Mula sa iyo ang pera sa opisina mo, Bongbong Marcos, sa Office of the President. Ikaw ang nag-forward opisina mo ng 125 million Confidential Intelligence Fund ni VP Sara na 11 days na lang matatapos na ang calendar year. So kailangan i-forward yun ni VP Sara sa kanyang mga satellite offices, sa kanyang kung saan niya iyong gagamitin para hindi mabalik sa Philippine Treasury. So ikaw pala talaga yung punot dulong traidor talaga dito sa mga Duterte, animal ka. Yuk!
Nililihis pa sa kwentong chicheria. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa paraang matiwa.
Matutuldukan ang mga pangyayaring iyan, Bongbong Marcos, kung lumayas ka dyan sa Malacanang. Yung buhok mo, Magpa-hair follicle drug test ka kasama si dating Pangulong Duterte, transparent dyan sa Quirino Grandstand sa harapan ng ano, Rebulto ni Jose Rizal. Yun di ba ang hamon sa'yo ng dating presidente? Matutuldukan lang lahat na ikaw ay isang presidenteng adik, bangag, lumulunok ng kokaina kung sabay kayo ni Duterte magpa hair follicle drug test. Huwag kang magyabang. Binoto ka lang namin, binudol mo kaming hayop ka.
Say at magdadala sa atin sa katotohanan. 12 taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso. Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon.
Pinagyabang mo pa na 12 taon ka doon pero inutil ka.
Dahil dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika.
Kaya sila ginamit mo.
Kahit ang buong executive branch, lahat ng mga ahensya ay hindi nakakaligtas at parating sumasailalim sa kanilang masusing pagsusuri. Bilang isang bansa, marami tayong mga paghamon na dapat harapin at mga suliraning dapat bigyan ng lunas. Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin sa pamamahala. Ngunit hindi natin
Talaga? Nakatuon ang iyong pansin sa pamamahala saan? Sa kaban ng bayan, sa pera ng taxpayer, sa pagbinta mo ng mga gintong reserve ng Pilipinas, imbis mamili ka, padamihin mo, bininta mo. Saan ang pera nun? Pera ng mga PhilHealth members. Nangutang ka pa sa World Bank. Saan ang unprogrammed na 731 billion? Yung sa akap-akap. Doon ka nakapokus sa 1.44 billion a day. Flood control na wala ka namang flood control ni isa. Doon ka nakapokus sa kaban ng bayan, Bongbong Marcos, magpayaman ka, hindi mo yan madala. Sa kabilang hukay, kahit doon sa impyerno, hindi mo yan madala, hindi mo mababayaran si Satanas. Sa pira, sasabihin lang ni Satanas, ninakaw mo lang din yung pirang ipambabayad mo sa akin, kapal ng mukha mo. Yun pang sasabihin sa'yo ng demonyo.
Hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man tamaan.
Oh, manaig ang batas. Wala kang alam sa batas.
Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Igalang natin ang
Kayo ang gumagawa niyan. Una nang ginawa ninyo, binaboy ninyo si Quiboloy dahil related sa Duterte. At ngayon, napalpak ang pagpapatay ninyo kay VP Sara through presidential security.
O, ito na naman ngayon. Doon na naman sa mga kanyang tauhan sa OVP. Do.
Proseso. Tuparin natin ang batas. Alalahanin natin mandato na pinagkatiwala atin ng milyon-milyon na Pilipino.
Ikaw ang hindi tumutupad sa batas.
Magtrabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas.
Ikaw ang magtrabaho dahil tamad ka. Sabi pa yan doon ng tatay mo sa Made in Malacanang. Singhot-singhot ka nga lang eh.
At para matamo ang bagong Pilipinas.
Walang bagong Pilipinas.
Nakakaba.
Walang bagong Pilipinas sa iyo. Bulok ng Pilipinas ang meron tayo ngayon. Nababahala ka. Isa lang naman ang sinasabi ni VP Sara eh. Kapag mamatay siya, dahil inumpisahan na ninyo eh, andyan sa leeg niya, hindi <laughs> ninyo yan mapapasinungalingan, BBM. Ang ebidensya, nasa leeg niya at mula sa presidential security na itinalaga mo na bilang security guard ni VP Sara, bodyguard. Itinalaga ninyo doon yon para syuktiin si VP Sara. At ngayon nababahala kayo? Naririsbakan kayo? Ano ba sabi ni VP Sara? Ba't kayo mababahala? Ang sinabi naman ni VP Sara doon, kapag mamatay siya, meron na siyang taong kinausap na kung sakaling madido siya, kayo ay dididoin din dahil kayo ang may utak sa kanyang pagkamatay. Tatlo kayo, yung asawa mong palaka ang mukha at penguin maglakad, at yung pinsan mong walang kabusugan sa pira. Kailan kaya puputok ang tiyan ng pinsan mo sa pagiging sugapa sa kakalamon sa pira naming mga mahihirap? Kayo, yung demonyo ngayon sa gobyerno. Sus, Ginoo ko, binoto ka pa naman namin. Kala namin magbabago ang Pilipinas, <laughs> bagong Pilipinas. Ya, potragis na yan. Bulok na Pilipinas ang meron ka, kasing bulok mo.